Good morning, everyone. <laughs> Eto, no? So, it's Saturday. Katatapos lang po namin na mag-breakfast after 1 hour of jogging, stretching. <laughs> At eto po, ang gagawin natin ngayon ay makininul tayo. <laughs> No? Kukuha po tayo ng ninul, no? Lagay niyo po sa comment box kung anong tawag sa inyo, no, ng prutas na 'to or puno na 'to. Basta sa amin, no, ang tawag dito ay ninul.
Ayan, oh. Ayun. Pwede yun.
Isa po ito sa mga nagbigay kulay sa kabataan natin, ano, our childhood days.
Ayan, so, meron dyan malapit.
Aden naulug sa kinapakininul nin.
<laughs>
Ito po, no? Yan po si Balboa.
<laughs>
At panunuorin natin ngayon papaano siya babagsak mula sa puno ng ninul.
<laughs> Nagkakaalin ang mga
Yan, si Misis po ay matagal na naghahanap ng ninul. Yan, si Balboa.
Ayan. Ayun, oh.
Aba, akalain mo si Balboa, oh. Yan, oh.
Nia, Balboa.
Ndaw?
Nia.
Dati pong unggoy yan.
Katawanan.
Unggoy na naging tao, kaya
<laughs> Tapos nia, madakel nia. Ito, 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 ito.
Seryoso, oh.
<laughs> Ito, ito.
Seryoso.
<laughs> It's been a while.
Wow.
Hulog mo na. Sige.
Oh, sige, hulog. Okay.
Wild lang 'to, wild.
Wow, hinog na, oh, kasi itim na.
Yes.
At pulang-pula.
Green ang hilaw niyan.
Okay. So, ano pong tawag niyo dito sa inyo? No?
Ninul.
<laughs> Ninul.
<laughs> Ang dami.
Yan. Okay na yan, okay na yan. Marami na yan. Marami na yan. Okay na ito. Okay na 'to, okay na 'to.
Tingnan mo.
Dami na, oo.
<laughs> Ang dami.
Tara, tara. Baka dumating may-ari.
<laughs>
Tara, tara, tara.
Awesome.
Okay, doon tayo sa may purok. Yan.
Yeah, ang dami. <laughs> I'm so happy. Parang last na kumain ako nito.
Kailan?
Elementary days.
Elementary days.
Yeah.
No, ganun din po ako, elementary days. Kayo po, no? Kailan kayo huling kumain ng ninul? <laughs> Ilagay niyo po sa comment box ang kwentong ninul niyo. <laughs> Yan, kami po, no? Nung maliliit kami, no, pag may nakikita kaming puno ng ninul, eh, inaakyat po yan. Oh, ito.
Yeah, red rice.
Bigay ni Balboa, no? Bulaw. Yan. Bagas, bulaw. <laughs> So, ito. Sige.
Plato ko.
Go, go. No? Ang problema lang, eh, marami pong maiitim na langgam dito, no? Yan, no? So, let's eat.
Ganyan mo siya raw kainin.
Okay.
Mga luto rin.
Mga luto rin.
Sige, tanggalin muna natin ang langgam kasi medyo hindi magandang lasa niya.
<laughs> Kaya siya kailangan iplato muna.
Pure lira, kuwan, insecticide.
Okay. Sige. Okay, let's eat ninul. Bismillah. Sandali, may langgam pa. Bismillah.
I-blow mo.
Maasim. <laughs>
Ay, manamis-tamis.
I miss it. <laughs> More than the taste are the memories, no? Na meron dito sa puno na to. Si Mrs. po ay pinaglihi sa ninul.
Yeah. Siyempre, my father is Talyawid. So, yeah. Bonding namin to ng tatay ko. Mangunguha ng ninol.
Ano yung pinaka-memorable na kwento mo sa ninol?
Yung pamangkin kong si Zahara. Itong bonding namin, mangunguha na. Kasi magaling yung umakyat ng puno. Eh yun, shout out sa'yo, saan ka man sa parte ng mundo. Ito, may ninol ako.
Para po siyang grapes na maliliit. And for sure, no, madami rin tong health benefits kasi prutas to. At hindi ko lang din alam anong tawag nito sa Tagalog, sa English.
Siguro rich in vitamin C ito. Kasi, di ba, ano, madzem. Pag madzem, rich in vitamin C.
Ganon?
Yes.
Ba't yung kilikili ni Balboa maasim man din?
<laughs> Hindi pa kumakain ang mga anak mo ng ganito. Actually, hindi pa sila nakakakita ng ganyan.
Oo.
So, dalhin natin yan.
Eto, dadalhin namin at papa-experience namin sa mga babies namin kumain ng ninol.
Ma-experience
Yan. Oh, look at this. You know? Wow. No, so para po siyang human cells, no? Parang sunod-sunod na itong mga fini-feature nating prutas na mukhang human cells.
<laughs>
But, no, kidding aside, no, ganito po, no? Ganito po yung itsura nung human cells, oh. Yan, no? So, ibig sabihin, no, malaki yung gamit nito para sa mga cells natin, no? Kasi as I am always saying naman, yung mga prutas kasi, no, nagbigay din ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ng clue kung para saan. Like for example, ang orange, ano, na pag in-slice mo siya sa gitna, no, yung itsura po niya ay kagaya po sa parang kung ano yung itsura ng breast, no, ng babae. Kaya maganda po siya sa breast, no? Tapos ano pa, avocado, no? Alam nyo ba that it takes 9 months bago mahinog ang avocado? And coincidentally, no, ang tao ay pinagbubuntis within 9 months. And na-found siya ng science na talagang maganda siya para sa mga buntis. And magaling din po siya para sa fertility. Celery, pag tiningnan mo yung celery ay para po siyang bones, kaya maganda po siya sa bones natin. Ang kamatis ay para po siyang puso, kaya maganda po siya sa puso. Actually, marami, no? Search nyo na lang. Search nyo na lang po sa internet kasi marami po yan. Si Balboa iba. No, yung mga bumabagsak daw sa civil service exam, ito yung kainin niyo.
<laughs> Senpai, senpai ito kay.
Bakit? Bagsak na ba? Matamis yung ano, yung black. Try mo.
Try natin yung black. Okay.
Yung black matamis yan.
Try natin. Yan. Sige, try natin yung black. Matamis to, sabi ni Misis eh.
Yes, expert.
Matamis na madsem mega.
Hindi, maasim pa rin. <laughs> Pero yung kwan, yung black ay may manamis-namis na po siya. Alright, so that's all for today. At least eh, nakapag-share naman po tayo ng isang bagay na bumubuhay ng mga alaala natin nung kabataan pa natin. I-tag niyo po yung mga kaibigan niyo, yung mga buddy niyo na mayaman yung memories niyo pagdating sa NINUL. Alright.
Bye-bye.
Na, okay pa. Shukran. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Yan si Kembay. <laughs> Okay, so here we are sa bahay. Ayan, so magti-taste test po tayo sa NINUL. First time ng mga babies ko kumain ng NINUL. Sige, kuya.
Si Zaad. Oh, yan, Sige, kainin mo na yan.
okay, eto si Zaad. Sige, kainin.
Ganyan,
oh.
Masarap.
<laughs> Ikaw. Sige, sige.
Masarap?
Oh, gusto ni Wael. Sige, ikaw, Pap. Ikaw, Pap. Dito ka, Pap.
Sige, kain ka.
<laughs> Kunwari pa. Ikaw, Ikra. Ikaw, Ikra. Kain.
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 Sige.
Sige, sige. Sige. Bismillah. Sige.
Kumakain nga ng sarisa yan.
Ay, iba ko tapan.
Sarap? Masarap?
No comment.
<laughs>
Gusto niya, oh.
Gusto niya, gusto niya. Oh, di ba?
Mama. Kaka.
Na, maasim? Na.
Reaction?
Ano? Sarap?
Mga dried na ano, part.
Ayan, nililinis na po gamit ang nigo. Ang tawag po natin sa process na to ay bagukapan. That's a Maguindanaon term, ano. Ano kaya ang Tagalog ng bagukapan? <laughs> Lagay niyo po sa comment box. Okay, sige. Ito na. Malinis na po siya. Yan, wow. Tapos mamaya, no, didikdikin po ni Misis yan.
Na may sugar and salt.
Tapos, lalagyan ng sugar and salt.
Small amount.
Yeah.